Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng isang maritime security expert na may mga Chinese vessel ang umaaligid na rin sa eastern seaboard ng Pilipinas. Sa kanyang Twitter post, ibinahagi ni Ray Powell, Project Director ng Stanford University, ang isang larawan kung saan makikita ang tatlong barko ng survey ships ng China malapit sa Philippine Rise o dating kilala bilang Benham Rise. Ayon kay Powell, base sa movement track ng tatlong barko, halatang sinusuri nito ang naturang lugar. Ang Philippine Rise ay hindi lamang mayaman sa lamang dagat o marine resources, kundi mayaman din sa oil and gas. Walang nakikitang masama ang Department of Agriculture matapos mahigitan ng Pilipinas ang China bilang world's top rice importer. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, maaaring nabago ang dami ng consumption ng China sa bigas at tumaas ang kanilang produksyon kaya hindi na umaasa sa pag-aangkat ng produkto sa ibang mga bansa. Sinabi pa ni Panganiban na ang dami ng inaangkat na bigas ay nakadepende sa kakulangan ng pangangailangan sa Pilipinas at inaasahan ang pagtaas ng produksyon ng palay ngayong taon. Batay sa Grain, World Markets and Trade Report ng U S D A, nasa three point nine million metric tons ang projected na total rice import ng bansa sa twenty twenty-two twenty twenty-three trade year kumpara sa China na may three point five million metric tons. Samantala, ayon naman sa Department of Agriculture, ang pagtaas ng importasyon ng bigas ay naaayon sa Rice Tariffication Law.
We're producing eighty-five uh, to ninety percent ng ating uh, pangangailangan. Uh, yung hindi natin napoproduce, ini-import natin. Uh, through the rice tariffication law, na-liberalize yung pag-angkat, uh, ang private sector na ngayon na nag-aangkat ng, ng bigas. Actually, last year, we imported three point eight million metric tons. And this year, uh, we might be importing the same or a little less.
Dagdag pa ng ahensya, prioridad pa rin ng administrasyon ang local production.
Uh, ang priority natin ay uh, local production. Uh, ma-ensure natin that ang uh, ating uh, pamahalaan, ang ating bansa ay makakapag-produce ng uh, pagkain para sa mga Pilipino.
Nabulabog ang isang barangay nang magpang-abot ang tropa ng militar at mga miyembro ng New People's Army sa barangay Anongo, Catubig, Northern Samar araw ng Huwebes, September fourteen. Ayon sa twentieth Infantry Battalion ng Philippine Army, itinalaga ang mga sundalo bilang mobile community support sa barangay nang makasagupa ang nasa sampung rebelde na pawang miyembro ng Front Committee fifteen, Sub-Regional Committee Eastern Visayas Regional Party Committee. Tumagal ng sampung minuto ang palitan ng putok na nagresulta sa pagkasawi ng hindi kinilalang rebelde. Para sa Kidlat News Update, Renz Zelenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.